What's up? At welcome sa aking YouTube channel. Guys, nakakaproblema rin ba kayo sa inyong axle ng iyong Yamaha Y T X? Sa video ito, sasabihin ko sa inyo kung ano ang kasukat ng Yamaha Y T X, yung axle sa center stand, pagkatapos ng intro na to. Bago ko sabihin sa inyo ang kaparehas na sukat ng axle ng Yamaha Y T X, magbibigay muna ako ng konting background bakit ko in-upload itong video. Nagsimula ito nung nasira yung aking center stand ng Yamaha Y T X. Kasi binili ko yun siya two thousand eighteen, ngayon twenty twenty-four na, ilang years na. So hindi talaga maiwasan na masira talaga yung center stand, kalawangin talaga. Na ngayon, naghanap ako sa online kung ng Yamaha Y T X na axle, kaso walang binibenta. So lumipas pa yung ilang buwan bago ko to na-discover. Sa video ito, ilang minuto lang, alam nyo na. Pag magpapalit kasi kayo ng center stand, syempre yung motor nyo luma na, ilang taon na, kalawangin na. Kung magpapalit kayo ng center stand, kailangan talaga na putulin yung axle or, or ehe ng iyong Yamaha Y T X. Problema kasi nun, kaya kailangan putulin kasi yung ehe niya, yung ehe, yung axle, nakakonekta kasi yon sa foot brake ng Yamaha Y T X sa motor natin. So, kailangan talaga ng bago. Ito guys, sasabihin ko na sa inyo. Pero dahil maiksing video lang ito, maglalaro tayo ng game. Hulaan nyo ito in five seconds. After ng five seconds, sasabihin ko na sa inyo. Lalabas yan sa baba. Okay? Okay. Hulaan nyo kung an-, anong ehe ito, sa anong motor. Sa mga hindi pa rin nakahula, ito yung sagot. Okay guys, tapos na tayo para sa video ito. Kung gusto nyo pa ng mga tips or mga kaalaman para sa ating Yamaha Y T X, huwag nyong kalimutan na i-like itong video, subscribe, at i-comment nyo sa baba. Ano sa tingin nyo? Meron ba akong nakalimutan? Ilagay nyo sa baba, i-comment nyo, okay?